Dahil tanghalian na. Tara na sa taas. Siyempre, kain tayo at titikman natin.
Eh, tara, tikman na natin ang ating niluto habang yung iba is busy-busy pa sila. So, tayo muna ang kakain. Tara! Our um, ginataang tahong.
Ya, gusto mo giluto um ati doon di.
Tahong ni Rea Feelingera. You like your life.
Lamig kaayo.
Mm. Paano? Nag-diet pala si Madam. Wala si Chuchay.
Dalawa na to ang tahong ni Ria. Habay na yang
Merkado.
Galing eh.
Bago akong, before ko gani, nagpalit ko. Tugig sarsa, baka lami kayang sarsa.
Lami yun. Lami.
Bayot. Halina kayo! Si Lyra po ang top one
Ikaw daw kami.
Uy, abang anak, uy.
ngayon sa S C na,
Ayaw pang anak doy. Ayaw
totoo naman, na malaking
Mothers og well do ah.
Ay, ayaw pang anak dito.
sasahurin.
<laughs>
Oy, oy, okay ra na. Ikaw kay three point M ang yung bahay ko, di ba? Mm. <laughs>
Yawa kay kaya.
Magpapagawa na pa sa Ate Laina.
Swimming pool sa Camiguin! Di ba? May kotse na, may bahay.
Ay, Ria. Hindi ang tinuod ha. Ayaw pag-anak. Grabe si Ria.
Or kayo.
Kaya nga, may swimming pool sa Camiguin.
Ria ha.
Magpapagawa na po si Inday. Dahil
Yun ang gusto kong chicken.
eight hundred nga ni Mama ang iyang page.
malaki-laki ang kanyang ang sasahurin niya.
Ah.
eight hundred page mo.
Wala pa.
At si Ma'am Shiji naman is nasa top three din siya ngayon sa malaking
Saman.
Correct!
sasahurin. Naningkamot yun siya guys, kaya kailangan jud maningkamot. Di ba Ma'am Shi?
Uy.
Kailangan talaga kasi kailangan ng...
Kailangan po talaga namin mag, ano, magsikap sa pag-upload.
Kailangan eh. Kagabi pa yan.
Ano man?
Ito na oh.
Saan man?
Wala na.
Hmm.
Paksiw.
Lechon?
Mm. Ito na.
Sa Manila, hindi uso ganito miya.
Mang Tomas.
Kanang ipaksiw.
Ang lechon?
Mang Tomas ang lechon.
Bakit?
Mang Tomas nandito may sarsa. Kaya nga mag-order kami ng lechon baboy. Kung dati, di ba ma?
Mm.
Hmm.
Kung sa kuan.
So sila ang sila
Mag magdala sila ng lechon. Ah, mag, sa sarsa.
pero sila magluluto ng sarsa. Ang sarap. May gata to?
So, mamay gala.
Yes. Sarap yung sarsa niya.
May bonus.
Andiyan ka ba sa taas? Sa taas ka ba?
Hmm. Lami kaayo riya.
At dahil dyan malaki ang sahod ni Inday, siya ang mag, ano ngayon sa Coke at Sprite!
Pagkuha. Pagkuha ko. <laughs>
Yeah! <laughs> Hala, sing
Pagkuha, pagkuha.
<laughs> Nakuan ko
thank you, Lai! <laughs>
Yawa ka. <laughs>
Ay!
More
Diba? So, hindi maganda yung kanyang pakiramdam.
Okay.
So, nagpapahinga siya sa taas muna.
Sure. Hindi naman sili yan.
Ikaw na may sili. Ang gagawin ah! Nanguha ko dito ganina.
Good afternoon, everybody.
Good afternoon!
So pag-usapan natin yung ano.
Ah, dito na kayo natin diretso na.
Uh, let's talk about uh, yung mga plans natin since nung nakaraang, itong buwan kasi na to, talagang masasabi natin malaki ang naitulong nung event
Correct.
Hmm.
ni Mama Sita.
Oo.
Yeah.
So, hindi naman tayo pwede rin basta mag-reveal kung ano yung meron tayo. Kasi baka akala ng iba, pag may mga million views na tayo, malaki na yung kita.
Oo.
Kapag nagbablog ka, malaki na yung kita. No. Hindi nila alam.
May nabing!
Behind those videos, yung sa mga ginagawa natin, hindi naman sinabing kulang. No?
Hmm.
At hindi rin sinabing sobra-sobra. May mga nakalaan kasi tulad, tulad ikaw, di ba? Magpapagawa ka ng, ng bahay.
Hmm.
Ako meron.
Tuloy na ba yung sa'yo?
Si Inday naman yung swimming pool niya.
Mapagawa ko ng dede.
Huh?
Ha? Sure ma?
<laughs>
Sure ba?
Really, oy, wow. Abi,
Ano, I B?
Mawala na, sil- na silbi yun. Sandali ka lang eh.
Wala, si Mako. Uy, si Mako, Lord.
Si Ivy rin, si Silvia Amore, nagpapagawa rin ng kanyang
Gawa ng bahay.
Hmm.
bahay. Ano nga ipapagawa mo?
Wala.
Ah,
Motor.
nag, nagsisan,
Dede nga.
Bayaran mo tayo.
nagsisan ka lang sa mam, papa, mama at papa mo?
Oo. Always. Mag-adlaw tingali.
Hmm. Ako kasi talaga, kaya ako uuwi.
Kasi?
Um,
No.
birthday nung nanay-nanayan ko and check up ng kapatid ko.
No, hindi yan. Kukuha ka ng debt money sa kanyang mama. Worth of three million.
Hmm? Ano nga?
Talaga?
Hindi. Wala.
Wala ka tubig.
Hindi ko pa naayos yung ano
Wala
Gata, te?
niya.
ba tubig?
Oo. Tapos pa,
Man, sabi ko.
Oh, pila ka.
pahiram na lang din ha.
Kailangan kong ano kasi, uh, umuwi, gawa ng check up ng kapatid ko.
Kailan?
Ah?
Kasi isi-C T scan siya sa twenty-seven.
Oh.
Yun nga, dahil dun sa ano. So,
Ay, sorry.
pinagdarasal ko pa rin na sana maging okay yung resulta ng lahat.
Mm-mm.
Hmm.
Talaga malaki ang kakailanganin. Pero, ganun talaga.
Ano yun yung kamot?
Sabi nga ng isa kong kaibigan, Sinusubok, sinusubok ka na naman siguro. Siguro, sinusubok na. Lahat naman tayo, di ba, may mga pinagdadaanan na, na kailangan mong malagpasan.
Correct.
So ngayon, kinuwento niya sa akin.
At alam alam din ng Panginoon man na kaya nga binigyan ka ng ano eh, protesa.
Mm, yung mga ganun tulong.
Yes, kasi
Ah, may mga
Kasi,
nangangailangan.
ingana, may mga ganyan eh.
Oo, nangangailangan.
di ba, may mga dahilan na kaya siguro niya binigay kasi nga alam niyang kakailanganin ng tulong.
Oo.
Yes.
Kaya sa mga nanonood po sa amin palagi, maraming maraming salamat talaga.
Thank you guys.
Sobra, sobrang, sobrang maraming salamat sa
Sobra. Salamat talaga.
We are really appreciate all of you.
hindi, hindi man namin maibalik sa inyo financially uh, yung mga ginagawa niyong panonood sa amin. Pero sobra kaming ano, sobra kaming nagpapasalamat talaga. Kung natutuwa kayo, o yung iba nagagalit, kasi may mga bash ba?
Mm.
So huwag niyo na lang din i huwag niyo na lang ikumpara yung bawat isa sa amin. Kasi magkakaiba tayo eh.
Hayaan mo na yung mga basher.
Kakaiba yung ano namin, style.
Mm-mm. Parang, parang si Amore tsaka ikaw.
Kinukumpara nila.
Mm-mm.
Kasi para kami nagluluto.
Hindi ko pinagkukumpara, magkaiba yun.
Magkaiba sila eh.
Tapos ang daming nagagalit sa akin. Hindi na nagagalit din kay Amore.
Feeling ko, ang tanging pag, mm, ang pagkakapareho lang talaga nila, nanay sila na gustong matupad lang din yung pangarap para sa pamilya nila.
Pangarap.
Tama, tama.
And I know for sure, kayo mga moms na nanonood, hindi naman ang gusto ninyo para sa pamilya niyo, di ba? Kung ano lang yung maging maganda.
Tama.
Kasi bawat isa rin naman dito sa amin, sa makeup, lumalaban, pumi- pum- pinipilit din namin lumaban araw-araw. Maring sa ngayon, masaya kami nakikita niyo sa, sa camera, okay kami.
Mm-mm.
Pero may mga kanya-kanya rin kami struggles.
Tinuod ba ya? Tinuod na.
Oh, may kanya-kanya rin kami struggles.
Pag uwi sa bahay,
Kumi especially
Tinuod na.
hindi na nila alam.
pag gabi ha, pag nagkahiwa-hiwalay na tayo, di ba?
Kana bitang
Doon mo naman marirealize yun eh. Kasi kung magkakasama tayo dito, gusto na natin mag-vlog, tumawa, mag-enjoy, isip ka.
oo.
Pero pag mag-isa ka na lang, pag umuwi na kayo, ikaw, o kayo kami dito, si Brenda nasa taas na. Sa kwarto na lang ako mag-isa, kayo nasa waiting area. Ang daming tumatakbo sa isip. Ang daming, ang daming mong iniisip.
Yes.
We're also still looking for our improvement. Na pinipilit namin na sana
Yes.
Correct.
mapaganda pa namin yung ginagawa namin, na magustuhan ninyo, no? Hindi man lahat is sumasang-ayon, pero at least man lang, di ba?
Mm.
Yung, andyan yung, sana, oo, sana ganito, ganyan.
Tsada lagi ni nga vlog. Kay murag inspiration.
Hindi, sana ganito, ganyan, ganito. Tsaka kahit sa pagkakaibigan, hindi na, wala namang perfect na friendship, di ba?
Mm.
Hindi naman namin sinasabing kami matino kaming kaibigan kasi kami nandito. Hindi ho yung ganun.
Mm.
Hindi ho porket kami nandito, akala nyo kami yung, hindi ho ganun yun. Walang ganong klaseng friendship kung sino yung nasa tabi mo. Ngayon, okay na yun, kaibigan mo. Hindi. Ang titignan mo rito is yung long-term relationship ninyo. Kung hanggang saan kayo magtatagal.
Bitaw.
Meron man o wala. Diba? In sickness and in health. Mm.
At malapit na matatapos ang bahay ni Simple Amore.
Parang may pinanghuhugutan siya ng sugar.
No, kasi nga, yung nararamdaman ng kapatid ko ngayon, yung sitwasyon niya,
Noon man sad. Oo.
ang hirap kasi. So, bawat isa sa inyo dito, para maging busy ba?
Mm.
Parang nangyari sa mama ko, wala. Dito ako nagstay kasi gusto ko mag-focus. Hindi na para sa sarili ko.
Mm.
Para matulungan ko rin sila. Diba? Yung mga nanonood, eh, yun lang. Hindi naman to gusto namin i-clarify. Wala kaming kina-clarify. Gusto lang din namin maunawaan ninyo na hindi lahat ng inaakala nyong ano is maraming pera, okay. Maraming nanghihingi, maraming nagchat sa atin, di ba?
Ah.
Dami.
Ah, tulungan niyo kami, ganito, ganyan. Gusto namin, kaya lang, bago yun, tulungan muna namin sarili namin para makatulong kami. Kaya lang, hindi pa nga, parang hindi pa sapat. Hindi pa kakayanin.
Hindi pa talaga.
Yeah.
Na ba yung Jude nga daming nagchat-chat pero na jud ako nga di na ko matiis kuya.
Di ba? Yung akala nila, mm.
Katong bakla.
Ni, oh, kung meron naman walang
Nasa ako ah.
Oh, nga na sa ko
kaso.
Night time.
kanang katong bakla ba nga nakuan jud ko na maski di naman kaila.
Mm. Pero,
Mm-mm.
Nakuan nang naluoy ko ba.
Kasi once in your life, nakita mo yung sarili mo na ganyan ako dati eh. Yung parang, hindi, hindi ganun yung sitwasyon mo.
Mm. Lagi no? Oo.
Yung naranasan mo na, kaya ako eh, wala. Ano yun?
Walang-wala, di ba?
Mm.
Tinuod.
Kaya ito, yung mga ginagawa namin dito. So, so, sobrang thankful lang din kami kay Brenda kasi itong hinaguan, naging parang opisina natin.
Oo.
Na, mm-mm.
Para siyang school.
working place.
Papasok tayo ng eight morning, tapos aalis tayo ng evening.
<laughs> Kaya nga.
Di ba?
Oo, parang umaga lang, di ba? Yeah?
Trabaho, trabaho.
Trabaho. Parang nagtrabaho lang ba?
Mm, parang trabaho nga rin.
Mm.
Ay, si Inday, minsan, wala naman siya rito, di ba?
Oo.
Aalis ka, uuwi ka, di ba? Pag uwi mo ba, masaya ka na kaagad? Hindi, aminin mo, pag mag-isa tayo, minsan, may iniisip ko eh.
Bitaw, tinuod.
Ito yung gusto ko mangyari.
Nay, pangit ba ya mag-isa, no?
Mm.
Pangit. Pangit eh.
Kaya nga itong grupo na to, maganda nito kasi bawat isa sa atin, dito, dito, dito huhugot na makakasama para hindi ka maaliw ka, maging busy ka, di
Oo.
Kaya,
ba? Kaya yung mga nakikita nyo sa video namin, bawat isa sa amin, kung sino yung mga kasama namin, tulong na yun. I mean, hindi ka man financially makapag-abot sa kaibigan mo, yung nandun ka sa presence niya, it's a big help. Kaya kung may mga ganyan kayong kaibigan, huwag kayong mahiya mangamusta. Kamusta lang? Kamusta ka na dyan? Okay ka. Kasi malaking uplift yun sa kanila na akala ko wala na ako sa kanila.
Mm.
Akala ko na left behind na ako. Mangamusta mo. Tawag niya ano?
Correct.
Kunyari, iisipin niya, parang may sili. Iisipin niya, ay ano, hindi naman gumagawa yan.
meron nga.
Kain kain na kain.
Wait lang. Sandali lang.
Huwag mo ganun. Hindi lahat nakikita.
Correct, ma. May mga may mga nagsasabi eh.
Unless naka, oo, unless nakakonect kayo sa C C T V dito nila Brenda, makita niyo lahat talaga.
Oo.
Ah, ano, may sili.
Ayaw pa naman niya na magsili, day.
Yung orange.
Hindi naman.
Day.
Hindi lang talaga ako fan ng sobrang anghang.
Madami yun sa ano, Mandaluyong maba. Sa may talipapa.
Oo.
Tahong.
Diba?
Yes, ang ulam namin is tahong ni Carla.
Ha? <laughs>
Tahong ni Ria.
That's life. Tinuod ba yan niyo?
At saka nakakatawa kasi nagkakaroon tayo lahat ng, bawat isa sa atin merong mga nagagawa, yung achievements ba? Si Inday, tahimik lang yan. Ako po, ang ganda ng bahay sa Camiguin.
Uy, ay mga na, uy. <laughs>
Hindi lang namin mapuntahan talaga.
Hindi lang talaga malapit.
Mm-mm.
Ay, kapunta naman sa Ria.
Hmm.
Walang nakatira dun eh.
Hindi nga.
Wala, wala na sila mama.
Ano ba sila?
Pikas na balay. Kaya naman ako kumanghod balay.
Mm-mm.
Ako na isa ito. Wala na puyo.
Hindi ko.
Kaya nga to, kaya, nagpunta yung mga classmate ko doon sa college. Doon sila nag-stay. Three days.
Ang haba na
Kahit
Operational.
That is our um topic for today.
Kanang. Oo.
ikaw ba?
Uplifting word.
Mm.
Mm. Anong, anong struggles mo this, in this past months?
Struggle siya sa kanyang bahay.
Hindi naman siya ganun.
Ay, hindi naman siya kay-struggle, pero ayon talaga ni Ria na
Yung struggle ko is yung kailangan kong mag-upload ng dalawa, tatlo sa isang araw.
ng araw.
Kailangan kong habulin yung oras.
Mas maganda kasi yun, no? Guys, tip nyo.
Kasi gusto ko medyo, oo.
Dapat dalawa yung upload nyo kasi hindi na ako mababa, bababa ng ano eh.
Yun yung struggle ko. Na minsan hindi ko siya na kukuha.
twenty above ng magbibigay ng dollar, di ba? twenty above.
Hindi ko nakakayanan.
Di ba na yan?
Yun yung
Di ba nga?
twenty above.
struggle ko.
Di ba?
twenty above ang mabibigay ng ano.
Ako ah.
<laughs>
<laughs> Dili na four, dili na twelve.
Di ba?
Jeez.
Mm-mm. Kasi ito, ano lang yan eh. Sabi nga nila, kung ano yung tinatrabaho mo, yun ang, yun ang,
Nang dahil, nang dahil dito, dami na mag-YouTube.
mm-mm.
<laughs>
Da, yung, yung, di ba, ikaw, kunyari, ikaw, maghapon ka nakahiga, wala kang in-upload, isasahurin
Oo.
Kaya nga.
ka? Wala.
Wala.
So, kung ano yung pagsusumikap mo, ano, kung ano yung mga tinrabaho mo ngayong araw na to, yun ang aanihin mo, yun ang sasahurin.
Mm.
Nung una, takot.
At hayaan nyo na yung mga caption. Dapat happy. <laughs>
<laughs> Oo. Whatever the caption is, it's, it's for you to, it's for you to find out.
Oo. Para malalaman nyo na di, nyo din. Para mapanood nila.
Mm-mm.
Oo.
May iba talaga na ano, may, aminado naman po kami talaga. Kung minsan O A na po yung caption namin.
Oo.
But then, gusto lang din namin kayo na to attract more.
May mga mag-uwi talaga. Mm.
Eh, kung di na kayo na-attract, eh, sorry.
Ganoon.
<laughs> Yung nga yung sinasabi namin sa inyo, pinipilit namin magpag-isip ng mga bago, ng mga kakaiba.
<laughs>
Kaya lang, thankful lang talaga tayo kasi ang dami nating solid chismosang viewers, di ba?
Correct.
Yung mga, gusto yung live, uh, life update ba sa amin dito sa Hinaguan?
Kaya nga.
Especially with Brenda.
At gusto nila na ano ma'am ba? Parang, parang bago.
Mm. Oo.
No?
Mm.
Yun no?
Thank you kasi marami rin.
At congratulations, As! Kasi parang doon kami na ano talaga sa birth, ba sa kasal ni Mother Sita.
Ni Mama Sita. Mm-mm.
Siguro apat yung upload ko pero may anim na upload dito.
Si isang araw.
<laughs>
<laughs> Si Ivy.
Pito oy.
Ay, dito pala!
Ala, sa isang adlaw, eh.
<laughs> Oh!
Oh, pito ka makakya.
Grabe.
Gusto niya siya sa kuha dito, isa kadlaw. Pito, ya. Wala pa to ya, one hundred plus pa to siya.
Hmm, tama.
<laughs>
Wala, one hundred pa magkatawa ko.
Kaya next month, hindi ako nangako talaga ako kay Mama Sita.
Di ba yan? Oo.
Sasabi ko Mama Sita.
Ah, lagi.
I-share ka.
Kasi ang laki nun, laki talaga ng binigay niya eh.
Oo, laki.
Yung, yung kwento nilang dalawa.
Kahit sa ma, kahit sa ano ma, kahit sa kahit sa ano eh, bonus.
Sa lahat, sa lahat ng klase ng video. Ang laki ng binigay.
Kahit sa ay, ay doon na sa kuan.
Afternoon, Alaya.
Dili ni dire, dito na sa kantin.
So guys, ayan na.
Ama na kantin dire na.
Thank you. Ang haba na pala ng ating video.
Ah, sige sige.
So, ayan.
Na vlog ha, lahat.
Thank you nga pala sa mga patuloy na nanonood sa amin. Alam nyo, isa lang naman talaga yung goal natin, di ba?
Thank you.
Para sa pamilya namin.
Mm.
Yun lang talaga.
Just like you guys.
Mm-mm. Parang kayo din. Kaya sobra-sobrang salamat, salamat, salamat.